Ang kasaysayan sa pagsabog ng Bulkang Taal. Ang Bulkang Taal, isa sa pinakaaktibo at mapanganib na bulkan sa Pilipinas. Isang likas na yaman, ngunit isang banta rin sa mga naninirahan sa paligid nito. Mula noon hanggang ngayon, ilang beses nang nagpakita ng bagsik ang Bulkang Taal. Balikan natin ang ilan sa pinakamapinsalang pagsabog nito sa kasaysayan. Ang unang naitalang pagsabog ng Bulkang Taal ay noong 1572, ayon sa mga unang tala ng mga Kastila. Isa sa pinakamalaking pagsabog ng Taal ay naganap noong 1754. Sa loob ng halos 6 na buwan, nagbuga ito ng abo, lava at nagdulot ng matinding pinsala sa Batangas at mga kalapit na lalawigan. Noong 1911, isang matinding pagsabog ang pumatay sa mahigit 1,300 katao. Ang pyroclastic flows ay mabilis na tumupok sa mga baryo sa paligid ng lawa. Sumunod ang 1965 eruption na nagdulot ng isang bagong isla sa lawa ng Taal. At sa makabagong panahon, isang biglang phreatic eruption ang naganap noong January 12, 2020. Bumuga ito ng makapal na abo na umabot pa sa Metro Manila. Libo-libong tao ang napilitang lumikas at milyong piso ang halaga ng napinsala sa agrikultura at infrastruktura. Hanggang ngayon, patuloy na binabantayan ng PHIVOLCS ang Bulkang Taal upang maprotektahan ang mga residente mula sa posibleng panganib. Ang Bulkang Taal, isang kahanga-hangang likha ng kalikasan, ngunit isang patuloy na paalala na dapat tayong laging maging handa.